Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome naman ulit sa ating channel. At dahil Sabado ngayon, syempre labade. O ayan, dami naming tubig no. Maglalaba kami ngayon at magtutupi ng aming mga tupiin dahil ngayon lang akong nagka-time na magtupi ng aming mga tupiin habang si Ate Dromby doon ay nakasalang yung aming mga labahin. Si ako naman ay magtupi-tupiin. Matagal na talaga guys itong tupiin no, yung aming mga tupiin dito sa taas. Kaso lang ay hindi talaga ako nakakapagtupi dahil nga walang bantay doon sa aming tindahan. Kaya kailangan talaga ng oras yung ating pagtutupi. Kaya samahan nyo ko ngayon, magtupi-tupi tayo ng aming mga linabhan dahil matagal na yan natuyo. Wala lang talagang nagtutupi no dahil mga busy nga talaga kami dito sa bahay namin. Balak ko sana dyan manood ng T V kaso naalala ko guys, hindi pa pala gumagana yung aming signal no dahil nga natakpan yung aming signal doon sa kabilang bahay kasi di ba nagbubong na doon yung sa ating tindahan. Kaya ayun, natakpan yung ating signal. Kaya naisip ko pagkatapos ko ditong magtupi-tupi ay papalipat ko kay Papa Udon yung ating, ayan, natanggal na ni Mister Alberto yung ating signal no at ililipat na nga yan dito sa ating payag-payag. Tsaka mabilis lang din yan siyang pihit-pihitin. So ayan na yung aking mga tinupi-tupi, ayan, sa kanila Ate Drone B at nailigpit ko na yung aming mga damit no. So ayan, dyan lagi yan nakatambak yung aming mga nakasampay, mga bagong labahin. So ayan na nga si Papa Udon at saka si Mister Alberto, ayan, nagtulungan na nga sila na ikabit yung ating signal para mabilis na lang pihit-pihitin. Kaso lang guys no, sa kakapihit-pihit namin ay nako, nantok na lang si Papa Udon at na ano na lang, nakapagod na lang no, kaya hindi talaga namin na nalagyan ng signal. <laughs> At tinanggal na lang din ni Mister Alberto, bukas na lang daw ulit nga aayusin dahil nga ay napagod na lang kami sa kaka birik-birik or kaikot-ikot ng ating signal no. Hindi pa rin namin nakuha ang kanyang mga ano, yung power ba, quality. Ayan si Papa Udon, inantok na lang siya <laughs> sa kakapihit-pihit namin ni Alberto pero hindi pa rin namin naayos no. Kaya ayan, na pagdesisyonan na bukas na lang kasi parang uulan na dyan at hindi talaga makuha yung signal pag maulan. Kaya nung kinahaponan na, ayun, umulan nga ng malakas. Tapos ayan yung aming mga baso, oh, nilagay muna namin dito sa taas kasi nga baka magbasa ganyan at nakalagay yan doon sa ref.
So ayan, kinahaponan na, lumakas talaga siya. Lumakas talaga siya, lumakas yung ulan, no? Ayan, pati yung mga nagde-deliver ng mga mineral ay hindi agad nila na i-deliver yung mineral, kaya pinalagay lang muna ni Papa Udon dyan sa labas dahil nga is napakalakas ng ulan. Tapos yung aming bahay dito ay nako, tumutulo, ayan, tumutulo yan dyan. Tapos ayan, pati yung mga mineral at medyo madilim-dilim talaga guys dito sa amin, no? Pero ayan, napakaputik na. Ayan yung ating tindahan, update tayo sa ating tindahan. So ayan, at parang may bagyo talaga yung ulan, no? Dahil is napakalakas talaga ng ulan guys. At inintay nga namin dyan tumila yung ulan. Kaso lang guys, ang tagal tumila ng ulan, no? Hindi na namin inantay talaga na tumila talaga yung ulan. Nag-, naningil na talaga kami papunta ng Paranas. At hindi na nga ako nakapag-video-video doon sa Paranas dahil nga ang lakas ng mga kidlat-kidlat. Natatakot ako baka makidlatan tayo, char. Balitaw guys, no, ayan, nandito na kami sa bahay namin. Tapos na kaming maningil. Ayan ang mga pinagagawa ng aking mga junakits dyan. Si Ate Amshi yung naka-duty sa tindahan. At saka ayan, nilista ko na yung mga order ngayon dahil bukas ay dispira sa patag at medyo marami sigurong order. So maraming marami na naman ulit na gagawin ni Papa Udon na lumpia wrapper, no? Kaya papasalamat tayo lagi na marami tayo laging blessing na dumarating sa atin araw-araw. Magsipag lang talaga tayo. At dahil hindi dumating yung aming tagamasa, syempre si Papa Udon talaga yung nagmamasa pag walang tagamasa. Ayan, siya yung magmamasa, siya din yung magluluto mamaya. Ayan, at saka kinontrata na nga namin si Kuya Dritz dyan, yung pangalawang masa ay siya na yung mag, mag, mamasa-masa, no, dahil nga si Papa Udon ay hindi na yan pwedeng magmasa mamaya pag pangalawang masa na dahil nga is magluluto na yan siya. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat. Thank you for watching. At bukas naman ulit. Babu! Paalam! God bless us all! Bye-bye, bye-bye na dahil gabi na. Mag-i-edit pa tayo. <laughs> Sa mga hindi pa pala naka-follow, please follow my page. Thank you!